Okay, isang palang araw mga teknik at meron naman tayong isang 32 inches na ito na 32 inches. 32 inches na BEC. So, ayan, nakasaksak na po siya. Kung titignan natin. Yung kanyang indicator is naka power on. Power off natin. Ayan, ito yung kanyang power off control. Ayan. Sabi niya, pag pinas niyo yung power on, magpa-power on naman siya. Ayan. Pero walang display. Yun pala. Pa-power on pero walang display. Blackout. So buksan natin mga teknik. So yung mga teknik, physical inspection lang mga teknik, kitang-kita no. Lumubo yung isang kapasitor dito. Ito mukhang okay pa naman to. So palitan natin ito mga teknik yun. 450 microfarad, 16 volts. Tapos testing na rin natin itong kanyang itong kanyang backlight. Kasi yung taka ako walang backlight eh. Meron siyang plus tsaka minus dito mga teknik. Yan. So nakita niyo mga teknik, hindi siya nagbago. So mukhang may sira din tong backlight niya. So buksan pa rin natin, tingnan natin kung aling backlight ang sira. Wala. Wala siya mga teknik. But okay. So kung So, actually, ito lang may problema. Pero since may continuity, huwag na natin tanggalin. So, okay lang to. Yan, umilaw lahat. Mapansin niyo, umilaw lahat. So, okay to. Kompleto yung kanyang buong strip. Ito naman. Yan, okay naman to. Meron lang isa. So, kung titingnan natin saan may problema rito. Yan, okay yan. Okay to. Yan, okay. Yan, okay. So, ito may problema mga tiknik. Ito may problema. Okay. Tatanggalin lang natin to, tapos i-jumper. Tapos dito naman, sasalpak natin yung kapasitor. So, okay, tara. Anode. Cathode. Yun. So, okay na tayo dyan mga tiknik. Yes. Yun. Kita niyo yung ilaw mga tiknik. Yan. So, okay na po siya.
Ayun. So, may indicator siya mga teknik. Ayan o, kita-kita yung indicator. Ayun! Naku! May problema rin pala yung kanyang screen. So, okay na po siya, mga teknik. Kaso nga lang, may mga linya. Ayan o. So, try natin i-isolate yung linya na yan. So, thanks God na ayos na yung kanyang problema. Ganyan yung tsura niya mga teknik sa YouTube. Ayan. So, hanggang dito lang tayo. Ang pinapakita lang natin dito is nasolve natin yung problema sa backlight. Though, try ko pa rin siyang isettle. Try ko pa rin siyang ayusin kung kaya pang ayusin yung problema itong linya na to. Pwedeng sa display. So, kung wala na talaga, nasa kanila kung total okay pa naman, pwede po panooran pa naman. Tulad na yan sa YouTube yan. So ganun lang mga teknik. Pag may problema tayo sa backlight or ano man pag nag-blackout, tapos nakikita natin meron naman siyang power. So yun ang chance. Ang advantage sa atin dito, meron tayong pang testing ng backlight. So malaking tulong to. So yan mga teknik, gagawa tayo ng part 2 para to sa problema to. Para siyempre pagpatuloy pa natin, medyo mahaba-haba na yan. Pakita natin yung part 2 mga teknik. Ayan. Tiyagain natin, baka mamaya loose lang pala yung ribbon. Doon naglinis na tayo ng ribbon, pero ganun pa rin. So sana maging maayos pa natin para naman masayang lahat. Actually, challenge to sa akin din. So ganyan siya mga teknik. Pangit nga lang. Medyo pangit siya dahil sa mga linya na yan. Okay, so hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa inyong suporta. More power sa inyong lahat. And God bless.